Mahigit isang linggo na pong nakakonfine si Chief Justice Renato Corona sa The Medical City sa Pasig. Pinag-aaralan naman ng kanyang defense team ang susunod nilang hakbang. May live report si Salima Refran. Salima?
Rhea, pagre-regroup, yan ang naging pakay ng ilang miyembro ng defense team sa pagdalaw kay convicted Chief Justice Renato Corona dito sa The Medical City sa Pasig kagabi. Pasado alas siyete ng gabi nang dumating ang ilang miyembro ng defense team. Dito na sa The Medical City sa Pasig dumiretso ang grupo matapos ihayag ang twenty to three guilty verdict ng impeachment court. Ayon kay Attorney Rico Quicho, hangad ang defense team na alamin ang kondisyon ni Corona matapos nga ibaba ang hatol sa kanya. Nirerespeto raw nila ang naging conviction ng impeachment court kay Corona. Pero sa ngayon, wala pa raw sila na pagdedesisyonan sa magiging susunod na hakbang. Bagamat pinag-aaralan na ang posibleng pagkwestiyon ng desisyon sa Supreme Court. At matapos ngang bisitahin ang convicted Chief Justice, walang nagbigay ng pahayag sa mga miyembro ng defense team. Wala pa ring balita kung magbibigay pa ng medical bulletin ang The Medical City. Samantala, Rhea, sa impormasyong nakalap nga natin ay nananatili sa isang kwarto sa fifteenth floor o V I P floor ng The Medical City si Corona. Wala pa rin inilalabas na statement ang pamilya ng convicted Chief Justice. At yan ang unang balita mula dito sa Pasig. Rhea?
Maraming salamat, Salima Refran.